Yes, hello mga tol. Maliligo na kami ngayong araw po na to. So kahapon naligo na kami, hapon naman. Ito umaga naman. Kasi overnight kami. Umaga naman tayo maliligo. Yan, ito na yung mga ito yung kasama ko. Yan. So pakita ulit natin kasi medyo umaraw-araw na. Yan. Yan, picture-picture sila oh. Yan. So videoan ko lang bago maligo. Shout out! Yes, hello mga tol. Yan. Katapos na nating maligo at breakfast time na po namin ngayon. Sila. Doon. Yan. So maya-maya tayo. Marahaba pa ang pila eh. Ayan oh. So pang lunch. Yan, morning 7:30. Ito yung 7:30 AM, ito yung view dito. Uy, bilis oh. Speedboat oh. Yes, kain na po kami. Shout out. Morning. Guys, magko-copy naman natin yung coffee. Lagyan natin ako. Yan, lagyan natin.
Oh, tapos yan, oh. Lagyan mo creamero, saka asukal.
Hi, hello, shout out mga tol. Dito kami ngayon sa Morong pa rin. Siyempre, day 2 namin ngayon. At kami ay magbe-breakfast. Shout out.
Sarap dito, guys!
Sarap, panalo. Ay, yung aming mga lola, siyempre hindi vlog. Legend yung mga yan eh. Si baby, kaway-kaway naman. Pinulikat lang kayo, nalungkot na kayo. Malayo pa yon. <laughs>